Hi everyone! Good day sa inyong lahat. Ayan guys, napaka napakaulan dito sa amin ngayon, dito sa Visayas guys. Kanina napakalakas talaga ng ulan guys. As in, grabe yung lakas ng ulan. Tapos ngayon, wala nang ulan pero yung ulap ay napaka ano, madilim siya guys. Pero meron namang konting sun. Ayan, nagpapakita na yung araw guys. Pero makulimlim pa rin ang panahon. So, ayan yung update sa ating garden. So, meron pala akong i-share guys. Tingnan nyo naman kung ano yan. Diba? Yan yung mga paso. Ayan. Magagandang paso guys. I know most of you or yung iba dito alam na kung saan ko pinamili itong mga paso na to. So, ayan, ilalagay ko dito yung kanyang page. Kay Hunter Pottery ko pala to binili guys itong mga paso na to. Ayan. Actually, nagamit ko na yung iba nito guys. So, ito yung mga napili ko mga designs. Tingnan nyo guys, diba? Ang cute, may frog, may sapatos, may mga ganyan, no. Merong owl guys. Tingnan nyo yung owl, ang ganda. Frog, ayan sila. Iba't ibang mga mukha. So, ayan, hindi ako makapaghintay na matatamnan ko na sila soon. So, since maulan pa ngayon dito sa ating garden guys, hindi na muna ako nagtatanim. Pero meron ako ibang niriripat dito guys kasi hindi ako mapakali. Wala akong ginagawa. So, ayan, nagripat ako ng iba dito. Pala guys, ito yung unang ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga basket na mga paso. Ito yung mga nilagay ko dito guys. Actually, kanina ko lang siya tinanim. Oo, kahit maulan guys, tinanim ko siya kasi wala lang, wala akong trip. So ayan, ito yung nagawa ko kanina. Nasa ano siya guys? Basket. Ayan. Si Blue Card. Oo, si Blue Card at si si Re, ay hindi si Rez, R Z. Oo, si R Z at si Blue Card yung nilagay ko dito guys. Ang ganda na niya. Maganda talaga guys kapag mag-invest tayo ng magandang pot din sa mga succulents natin. Oo, mas gaganda kasi sila kapag maganda yung kanilang mga paso. Kagaya nito guys, o noon dati nasa brown pot lang siya, ganyan. Tapos ngayon, tingnan nyo naman guys, na-appreciate mo talaga yung beauty nila kapag nasa magandang paso. Pero, ano lang guys, no, kanang very kalas. Yes, very kalas. Mahal kasi yung mga paso na ganyan guys. Lalong-lalo na sa shipping. Oo, sa shipping talaga ako nalalakihan or namamahalan. Mahal sila, tapos sa shipping pa, mahal pa. Sige lang kasi hindi naman palagi ako nag-o-order ng ganyan. Ngayon lang. Oo, ngayon lang. <laughs> So, ayan guys, dito na side, ito pala yung sunod na ipapakita ko. Charing!
Ayan. So, ito pala yung ibang ano na nilagay ko dito. Ayan siya. Diba? Tingnan nyo guys yung design. At saka yan. So, ito yung mga nilagay ko dito guys. So, ito, napakaraming ugat na nito guys. Nung transfer ko siya dito kanina. Na-shock ako kasi grabe yung ugat nito. At saka ito, medyo hindi ba gano'ng karami yung ugat nito. Ayan. Ito yung maraming ugat na guys. Tapos yung iba, tingnan nyo guys yung ating cactus. Meron na siyang papalabas na mga flowers, no? Diba? Papalabas na yung flowers kapag ganito. Ayan siya guys, si Orange Mellow. Ang ganda na nila dito guys, no? Ayan, nauulanan sila dito. Parang talsik lang ng ulan. Kasi malakas talaga yung ulan. Kaya ganito, napaka-wet na mga succulents na to. Kasi malakas talaga yung ulan. Kaya ganito, oh, may mga tubig dito sa kanyang leaves. Ayan. Ayan sila guys. Oh. Nababasa sila ng ulan. Ayan, ang ganda. So, yan yung updates ng ating mga plants. Ayan, yung iba guys, dinidiligan ko. Ito, oh, dinidiligan ko guys kasi napaka-dry ng soil mix. So, kaya nagdilig na lang ako sa ibang mga succulents. Ito din, oh, dinidiligan ko siya guys. Si ghost plant. At saka yan. Ayan sila, ang ganda. Tapos dito pala guys, meron akong nilagay na si variegated limifolia. Yan, dyan ko siya nilagay. Diba? Ang ganda ng mukha. Si Monster. At saka ito guys, nagpropagate pala ako ng Burro's Tail. Kasi yung isa si Burrito, diba? Ito si Burro's Tail. Nagpropa ako sa kanya galing doon. Galing dito guys, oh. So dito ko pinugutan. Yan, dito at saka ito. So ayan, dito hindi ako nagpugot guys kasi kung magpugot ako sa kanya, wala na ako mataas na or trailing na Burro's Tail. So hinayaan ko na lang siya dyan. Namumulaklak pa rin sila dito guys. Ayan, napakaganda ng kulay guys, oh, ni Purple Delight. Tingnan nyo yung ating propagation ng ghost plant. Ang dami na guys, oh. Tapos dito guys, si Mendoza. Ang ganda ni Mendoza guys. Yan, tusok-tusok lang. Tapos ngayon, malak- malaki na sila guys. Tumangkad na. Diba, ang ganda. Tapos dito na side, ayan. Hindi ko alam kung ano yung I D nito guys. Pero napaka-cute niya, no? Ayan, dito ko siya nilagay. Kasi meron akong cute na pot. So, dyan na lang muna siya. Kasi nasa brown pot or soft pot kasi siya noon dati. So, ngayon, transfer ko siya dito. At saka yung ating Ellen. Ayan, diniligan ko din si Ellen, guys.
Ayan, kahit maulan, dinidiligan ko pa rin yung iba kasi napaka-dry ng soil mix. Oo, so ayan. Hopefully guys, hopefully bukas or mamaya, mamayang hapon iinit na dito sa atin. Pero parang makulimlim pa rin talaga, parang mahirap uminit ngayong araw na to. Hopefully bukas, no, iinit na talaga. So ayan guys, oh, ang ganda ng kulay ni Purple, di, ay si Ghost Plant. Lumalabas na yung kanyang kulay. At saka si Mule guys, hindi ko siya dinidiligan kasi gusto kong lumabas talaga yung kulay niya. Kasi ang ganda kasi ng Mule kapag super stress. O dito sa akin hindi siya super stress kasi ano, parang kulang pa talaga ng init. So ayan, hindi ko siya dinidiligan guys. Ayan, ang ganda ni Mule. Ayan sila oh. Si Darlie Sunshine. Ito guys oh. Ang ganda ng kulay. Ayan, so since wala akong ginawa ngayon or wala akong ginagawa, so dito tayo sa garden, nag-abang-abang or nagtatambay. Nagkukuha ako ng mga dry leaves sa kanila. Ayan. So samahan nyo na lang ako dito guys, magkuha-kuha ng mga dry leaves kagaya nito. So kapag wala akong ginagawa, dito talaga ako nagtatambay. Dito ako palaging nakatutok. Oo, parang one hour or mahigit one hour ako dito guys kapag naka, ano, pag nakasimula na akong magtutok sa kanila. Parang hindi ko na namalayan na ilang oras na pala akong nag, nagmuni-muni sa kanila. Ganyan talaga ako guys kapag makapagsimula na akong mag-check sa kanila. Aba, hanggang hapon na to guys. Ngayon parang one P M na. one or two P M na. So, makaalis ako dito sa garden guys parang mamaya ng hapon. Kasi wala lang, gusto ko lang mag ano sa kanila, bunot-bunot ng mga, mga dry leaves, mag-check sa mga ano ko, ayan oh, mag-check sa kanila. So, ayan yung mga ano ko dito, mga ganap kapag walang ginagawa. Dito talaga ako tumatambay. Ayan. Ang ganda no, si Aaron Pay. Ang ganda ni Aaron Pay guys kapag shaded. Hindi ko siya pet kapag full sun talaga si Aaron Pay. Oo, maganda siya kapag shaded. Ayan, ito rin guys, oh. Meron ba kayong ganito? Maganda siya no. Gusto din niya ng palaging moist yung kanyang soil mix. Kagaya ni Burrito guys. Gusto niya ng ano din. Ang takaw niya sa water. So, dito ko siya nilagay kasi hindi masyado covered dito sa side. So, natatalsikan siya ng ulan kapag umuulan. So, dito naman tayo si Hakuho guys. Ang liit nito noon. Tingnan nyo. Oh. Ang laki na niya ngayon.
Ang liit kaya nito guys. Baby lang to ng hakuho ko nun dati kasi meron akong hakuho na napakalaki. Tapos may isang supling na lumalabas sa gilid ng kanyang stem. Ito siya. Pero yung mother plant niya is namatay. So ito na lang yung natira. Ayan. Gusto ko din si hakuho guys kasi hindi siya maselan dito sa lowland. Oo, tapos maganda pa siya. So ayan. Tapos dito guys, nasagi ito kanina. So hindi ko alam kung ano or sino yung nakasira nito guys. Tingnan nyo, sira. Tapos naputol siya. Kaya tinanim ko na lang kaagad dito. Si Lactea na green. Ayan. Tapos ito guys, si Aaron Payne na propagation. Ayan, parang kapit na siya. Kumakapit na siya konti dyan. So ayan yung iba natin ng mga alaga guys. Ayan, nauulan na nito kanina. Hopefully hindi siya malanta. At ito guys, nagpropagate pala ako ng jade. Reverse jade ba? Kung tama ako. Ayan siya guys, nagpropa ako. At saka nagpropagate din ako ng Marinay. Ayan. Dito ko na lang siya nilagay guys. Ayan no, ang ganda. Tingnan nyo guys. Ang ganda no, ng mga ano, pagka-variegated niya guys. Yellow at saka green. Yan, ang ganda no. Tapos dito guys, alam nyo ba, ang gaganda ng mga tubo nila oh. Tingnan nyo, ang dami ko ng ganito. Ito yung mga propagations ko. Nung, ano, ano ba yung I D nito? Parang, ay, hindi ko talaga alam kung ano yung exact. Basta si aloe to guys, variety ng aloe. Diba? Ang ganda ng tingnan guys. Ang daming mga ganito oh. Ay, nako. Pero, hindi naman sila maselan yung mga aloe guys. Tingnan nyo. Simula nung napaulanan ko sila, gumanda yung mga ganito ko guys. Oh, ang ganda. Ito oh. Napaka-healthy na mga leaves guys. So dito, kunin lang natin yung mga dry leaves. Ayan. Kunin lang natin guys. So ito yung ganap for today. Kuha-kuha ng mga dry leaves. Laging nagda-dry yung leaves ni Viltana. So kunan lang natin kasi ang pangit kasing tingnan. Si Viltana. Ayan. Agave. Tita Nota. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Mga agave guys. Ayan. Nasira siya dito banda. Kulang ng leaves. Ayan. So, dito na lang muna guys. Itong update for today's video. I hope you enjoy. Ayan, makulimlim ang panahon. Napakaulan dito sa Visayas ngayon guys. So, yan lang muna yung update. I hope you enjoy guys. Bye-bye! Ang daming babies. Kasi pinugutan ko siya ng pinugutan. Ito yung pinaka-mother plant ng mga Aaron Pay ko guys. Ayan o, ang dami. So, dito na lang muna guys. Enjoy and have a nice day everyone.